Bakit kaya nila binibenta yun? Sa tingin mo? Ay, naku, malay ko. Gusto mo tanungin ko doon?
Alam ko bakit. Pataas ang pagkain.
Ay, yun lang. Yun lang, ano.
Bakit kaya binibenta? Hi guys.
Yun na nga eh.
Ano meron?
Ay, Boss Francis, eto na nga.
Si Inna.
Pinuntahan si Joanna kasi may nakapaskil doon na ano, for sale na Joanna's Legacy. Yun lang. Kaya sinugod niya doon.
Excuse me.
Ingat mo.
Trouble ba to? Trouble to, men. Trouble to. Hit.
Yan! That's for messing with us! Kulang pa yan! Wala! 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 Wala!
Joanna! Tama na!
Amy! Ah! Oh my God! Francis, how dare you!
Ba, tumigil na kayo! Sobra ka na kasi, Joanna. You're acting like a freaking psycho!
A psycho? Ha talaga? Get out of here! Layas! Get out! Go! You're just... Oh my God, my dress.
Here are the documents. Andyan na rin yung titulo ng restaurant ni Joanna. Lani, ganito ang gagawin natin. Palalabasin natin, after ng bentahan, lahat ng pera ibinayad natin doon sa loans.
Pero diretso sa bulsa natin.
Yeah.
<laughs> Bravo! Alam mo, very effective ang ginawa mong panggigipit kay Joanna.
Mm-hmm.
At nakatulong din na nagamit natin ang obsession niya sa pakikipagkumpetensya kay Inna. So, what's next?
Magpuproduce ako ng mga fake papers. Kailangan kasi mapaniwala natin si Joanna na nalulugi na yung company. At bago tutuluyang bumagsak, we have to convince her na kailangan ibenta na nila ni Yuan yung shares nila sa murang halaga.
Now is the perfect time para kumilos na tayo. Habang abala ang kambal kay Inna. <laughs> Si Joanna, gagawin ang lahat para manalo. At si Yuan, nabulag na at nagpapakatanga kay Inna.
For sale? Elmo, ano tong for sale sign na to?
Nagulat din ako, sir. Pinalagay yan ni Ma'am Joanna kanina.
Where is she?
Umalis po sila kasama si Ma'am Aimee after magkagulo dito. Ito nga po, mga pinagkalatan nila. Pinagtulungan na lang awayan si Miss Inna.
What?
Nag-aalala lang ako sa magiging reaction ni Lola pag nalaman niya na mawawala na yung restaurant niya.
But you really have to tell her, Inna. Alam mo naman di mo pwede itago yan sa kanya, di ba?
Alam ko naman, Francis, pero it will really break her heart na mawawala na yung Reyes. Alam mo naman, mahal na mahal niya yun, di ba?
I know, I know. I know. But I want you to know, Inna, na mahal na mahal kita. I know you're going through a lot right now. Pero nandito ako sa'yo. I'll try to be the perfect boyfriend na maaasahan at masasandalan mo all the time. I'm here. Let's fix it, okay?
Ano ang ginagawa mo dito?
Yuan, pwede ba? Tigilan mo na si Inna. You stay away from her girlfriend.
Hindi mo kailangan pagsabihan, Francis. Marunong ako rumespeto. Inna, pumunta lang ako dito para mag-apologize sa ginawa ni Aimee at Joanna sa'yo.
So alam mo na yung tungkol sa pagbenta sa restaurant ni Lola?
Hindi. Ngayon ko lang nakita yung sign na yan. Hindi ko alam na ibebenta ni Joanna.
Pwede ba, Yuan? Tigilan mo na. Kasi ano? Magsisinungaling ka na naman.
No.
Kung totoo yung sinasabi mo, at may konti ka pang pagpapahalaga kay Lola, tigilan mo si Joanna.
Tama na, tama na. Let's go.